<coughs> Ayan na mga kaprovince, ari ho yung aming panghahunting po ng mga nakashell or yung bayoko po kung tawagin ho din sa amin. Ay ari ho, at sana naman po kami makahuli. Kita niyo rin ho yung mga kuliglig mga kaprovince. Ha? Pero meron na dyan. Ay, meron niya. Hindi nagawalan. Sobra na yan, masarap ah. Tamisa pa tayo. Ayan na. Ayan na ho ang aking may bahay, mga kaprovince yun. Nakahuli na tayong bayawak, tabi-tabi po. Nakahuli na tayong bayawak mga kaprovince. Ah, wala yan dyan, Bill. Di nila tabi sapa talaga yan.
Tingin lalim.
Nasa tabi sapa yan halos. Dini. Ba't ka dumaan? Hindi mo ko pinaslitan. Ah, kukunti na ho ang tubig na ano. Baka tayo makahuli pa ng dalag. Mga 2 kilo agad ang mata. <laughs> Ano pa ho natin isang kasama, veterans. Ayan, bago po muna ang lahat, i-subscribe nyo na ho ang ating YouTube channel mga kaprovince. Mga Province Official po yung ating YouTube channel. Eh, subscribe nyo na yan mga bossing, mga madam. Sana naman ho kayo makahuli ng bayokot. Napakaingay ko din sa gubat. Kundi man ay mga hipon ho, mga dalawang dosena ang mata. Ah, dami ah. Daming mata. Ano? Ayaw, nakahunting na. Nasaan? Nakasingit daw nga ang mga bayoko ay. Ay, gagamba man yan. Gagamba oh.
Hindi.
Gagamba mga kaprovince oh. Tingnan oh.
Gagamba.
Yan oh, gagamba lupo yan oh. Gagamba, laki. Ay, ay, laking bayoko. Ah, nakakatakot. Grabe, lagi dyan. Kasingit. Talaga ko, Blot. Matalon tayo din eh. Nandun yun. Uy, talawi. Ay, pugay. Tumalon, nablubog, may kumunoy. Nakasingit. Log, tingin-tingin mo dyan sa mga gilid-gilid lang. Nandiyan yan, napakarami niyan. Ayan na, mga kaprovince. Hindi yan, dito tayo ay. Sa patas na ito. Yan, dyan.
Oh, ang dami, oh, shell.
Doon sa may patas. Aroy. Ah, may kasama ko yung Doberman, oh. Doberman na tabag. Wala pang kayang hapunan. <laughs> Ay nako, taga-bitbit lang po, taga-sulod lang ho tayo din sa gubat, mga kaprovince. At sana naman po talaga tayo makahuli. Wala pa po tayo nakukuha. Meron mo, naku, yung makaisa. O yun, nakahuli na. Ano? Nako, Diyos ko po naman. Ulo pala. Sumabit.
Aba, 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 aba. Pag tayo naka, meron.
Ikaw, Kuya Glo, may dala ka?
Bigyan mo yan.
Pareho.
Tabi natin ng ating isang sundang, mga kaprovince. Yung ating isang sundang. Ilabas ang sundang. Oh, tanlawi, Kablo. Oh. Siguro isa. Dalawa naman dala namin ay. Oh, at maluwag ang talim yan. Tanlaway. Ah, ay, ang bilis ninlog. Nandun agad. Napakatuling. Daming huli, no. Tabag na yun. Wala pa daw kain. Talawid na muna. Baba muna ako din eh. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Diyos ko po, napakabanas. Napakaliwanag ho ng buwan, mga kaprovince. Kita nyo ba? Parang umaga. Hindi pa daw ay. Wala daw ulam. Hirap po ng buhay din sa probinsya, mga kaprovince. Kita nyo naman. Kailangan kong maghanap ng pang-ulam. Ay, sa gana rin yung pagtag-init hong gana rin. Napakahirap po talaga maghanap. Tabi-tabi ho. Tabi-tabi.
Ha?
Kabakab? Dalha. Yari yan. Yari yan bukas. Malaki, Kuya Blo? Malaki? Di, banati. Wa. At pag walang ulam ay ano, hindog. Sarap yan. Sana? Saan, Kuya Blo? Saan dyan? Nasaan nga?
Ano?
Wala naman ay. O, dampot ah. Ano ko?
Oh, gat yan.
Oo. Hindi nangangagat. Oh. Dampot na. Ayan, may kabakab, mga kaprovince. Oh, napakasarap niyan. Eh. Yan, yan, yan na. Oops. Ano kaya? Lumukso? Yo, napakagaling naman. Sinukdot lang sa may tumbong. Tumbong. Tumalon sa ako. <laughs> Yan, lakas yan mamaya. Ako, makakawala pa yan mamaya. Ano? Di sa kabila. Talawid ako, Blo. Tawid tayo din eh. Tawid tayo sapa. Talawid daw muna ko, Blo. Ayun, naku, tumae pa. <laughs> Sorry ho. Pag tayo may limang piraso, <laughs> Pablo. Limang piraso. Pag may limang piraso, pag <laughs> nagalokso na, Pablo, yan ah. <laughs> Umaangat yung butas sa ako. At yun ay matalon talaga. Ah, mga kaprovince, anong alat?
Yan ang walat. Walang mahuli ah. Diyan pa yan sa taas-taas. Diyan pa tayo mga kata. Eh, si Kuya naman yung isang araw dami. Diyan ay yung si Kuya lang magsulo. Ayan na. Nasa ilog ng Kuya Ablo talaga. Oh, nakayar na. May hipon pa, Kuya Ablo. Tabi-tabi po. May hipon. Ayan na oh. Ayun! Sus, Ginoo. Marianong Garapon. Ayan na mga province oh. Yes! Alright.